Nakapagbigay ang pamahalaan ng aabot sa isandaan at tatlumpung milyong pisong halaga ng tulong pinansyal, mga kagamitan at mga proyektong patubig sa mga magsasaka sa Cordillera. Ito'y upang mapalakas ang vegetable output, maisulong crop diversification at mapabuti pa ang mga post-harvest facilities upang ma-stabilize ang kita ng mga magsasaka at supply ng gulay. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kinikilala ng Department of Agriculture ang ambag ng Cordillera bilang producer ng halos walumpu porsyento ng highland vegetables sa Pilipinas. Sinabi rin ng kalihim na magbibigay rin sila ng aabot sa apat na raan at labing pitong libong pisong halaga ng farm machinery sa tatlong farmer cooperatives at associations sa Mountain Province upang mapabuti pa lalo ang output ng rehiyon. Ang nasabing pondo ay nagmula sa Philippine Rural Development Project Scale-Up ng D A, kung saan nakapag-invest na ng aabot sa two point seven three billion pesos at nakapagkumpleto na ng nasa sandaang infrastructure at enterprise sub-projects sa Cordillera Administrative Region.